Dating ano yan, mataas na lugar. Ayan na, pinatag na nila. Naging ano na, open parking na. Pininturahan pala to. Ayan. Ganda na oh. Baka malinis. Hanggang ano, hanggang sa ilalim meron no. Mga burak. Mga barong-barong pa pala. Welcome back po ulit sa aming channel. Ayan, nasa ano naman tayo ngayon? Sa CCP Complex sa Pasay City. Ayan, dito naman tayo mag-update. Iikot tayo dito. Ayan, dadaanan natin ng Senate Building saka Mall of Asia Complex. Tingnan natin. Mag-update tayo dito. Ayan, sa kanan natin ng ano, Manila Film Center. Yan, napakalawak pa. At yun, nandun ang World Trade Center. Yan, inaayos pala to. Ano dito? Kalsada. Nakalagay Basic Infrastructure Program, Flood Mitigation Structures, Protecting Public Infrastructures, Facilities. Naayos yung mga box culvert, mga drainage. Yan. Pero yung ano, yung mga drainage covers, mga ano pa rin, traditional pa rin. Yung mga metal sheets pa rin. Yan. Kinakalawang yon, saka natatanggal sa pagka-welding, kaya delikado. Yan. Saka yung gilid, inayos. Curbside. Ayan. Jalandoni Street pala ang ano nito, yung kalsada. Sa kanan natin, Diokno Boulevard na. Ayan, maayos. Ayan natin. Ayun, napakalawak pa. Napakalawak pa dito.
Ayun. Ang dami rin mga homeless dito sa area. Ayan, may ginagawa pa dun. Ayan, may ginagawa. Mga ito, mga drainage. Ayan. Dito okay na yung sidewalk. Eh, ano nga lang siya, stamp na concrete. Hindi siya talaga bricks. Pag Sabado Linggo, ang dati dito, ang dami ng mga nagtitinda ng mga accessories, ng mga bisikleta. Ayan. Ito. Atang De La Rama Street na to. Yun na yung Manila Film Center. Ayan. Yung mga ano, mga homeless. Yung ano yan, ang dumi ng paligid Manila Film Center. Ayan. Ayan, mga ano to, mga ramp. Ayan, wasak-wasak. Ayan, yung gilid ng Manila Film Center. Pabayaan na, no? Oh. Sigurado to pag gabi. Napakarami mga homeless. Ayan, wasak-wasak yung kalsada. Mga aso. Ayan, may mga homeless.
Nasa kabilang side lang ang Senate Building. Ayan, sasaing dun sa nagluluto. Sa Center Island. Ang dami pa rin pala dun. Ayan o. Ang dami pa mga homeless dun, oh. Ayan, may ginagawa pala dito. Bihira lang ako makapunta sa Pasay City. Ang laking Center Island dito kaya ang dami nagbabahay. Ayan. Ito, ang motor pool to ng ano, facility ng DPWH o MMDA. Ayun. Ayan. Saka ando ng GSIS Complex. Ayan. Nasa loob niya ng Senate Building. Ito, may ginagawa. Ayan. Haba. Marami naman puno doon sa Center Island. Ayan. Sa MMDA. Marami mga sirang mga sasakyan. Ang laki rin ng lugar na yan, di ba? Ayun, nandun. Senate of the Philippines. Ang dami dating mga nakapark dyan.
Puntahan natin doon sa kabila. Dating ano yan, mataas na lugar. Ayan na, pinatag na nila. Naging ano na, open parking na. Ang dami rin mga ano dyan, mga barong-barong. May mga tindahan, mga pares. Ayan, DPWH NCR pala oh. Nakalagay doon oh. DPWH saka MMDA. Ayun, dito na dito yung reclamation oh. Ayun. Meron pa rin pala mga bangka. Ayun, mga ano dyan, mga tao. Ay, yung mga homeless din. Ayan, Mall of Asia complex na. Ayun, doon tayo sa kabila. Ah, pininturahan pala to. Ayan. Ganda na oh. Ayan. Oh, wala na rin yung mga ano dito, mga nakatambay. Saka malinis. Makalat din dati dito eh. Ayan. Pinagaganda na rin tong area na to. Ayan. Ito na yung 2ECOM Center ng SM. Ang dami pa niyang katulad na ganyan na mga buildings. Meron pa dun eh. Ayan. Tara, dun tayo. Ayan, mga condominiums. Tumawid lang tayo sa kabila side. Ayan. Sobrang linis na dito. Ayan, napakalawak pa. Ang laking property pa nito. Yung mga sigurado yan, mga tao. Ayan, may natitira pa mga PVC bollards. Ayan.
Ito. Hindi pa rin pala nade-develop to. Yung mga gilid. Mga gilid. Ayan. Ano na lang, mga burak. Wow. Zero kalat. Linis na. So, may mga natitira pa rin mga bangka. Yung itim ng ano, ng tubig. Ayan. May ano doon, may pumping station. Ito yung inayos. Ang dami dati mga ano dyan, mga homeless, mga barong-barong. Ayan, masukal dati yan. Dito marami pang burak. Ayan. Ayan. May amoy yung ano, yung tubig. Ayan natin. Ito yung dati pa. Wala na yung mga dito. Mga vendors. Kainan. Mga karinderya. Yeah, naging parking ano. Wala dati yan. Ay, sobrang dami mga sasakyan. Taas dati yan. Wala sila pinadadaan dito mga ano, mga sasakyan. <laughs> Parang naging ano, naging airport. Eh, yung ano, yung bangka, ang dami mga ibon. Ayan.
May mga basura pa rin. Ayan. Lawak. May mga ano pa, mga kariton. Ganito lang dati yan. Yan. Matalahi. Yan pa. Laki pa ng i-develop dito. Yan. Sana ano rin ano, pabahay din ano. Ayan, may mga ano pa pala, mga barong-barong pa pala. May lilim. Ayan, hindi na mataas yung ibang parte. Ayan. Ang daming barong pa. Sabi pa mahirap ano. Yung basketball court. Tindahan. Rolling store meron. Oh, dami pala dun. Ayan. Mga nakatira pa dun. Grabe, ito nasa ano na. Makalsada na. Oh. Ayan. Ano na to? Ano to? Seafood na restaurants. Ayan. May pa, may mga nakasampay. Oh, dami mga burak dito. Oo. Ayun. Hindi pa nakakarating ang Oplan kontra baha dito. Ibabaw na. Oh. Ayun, nagkaroon na ng island dun. Ng burak. Ayan. Ayan, kaya nagkakabaha. Barado na ng mga burak. Pati yung hanggang ano, hanggang sa ilalim meron, no? Mga burak.
Wala tayo nakita na declogging. Ayan, thank you for watching po ulit.